Medyo hindi maganda ang panahon ngayon, mga kapalawenyo, dahil nag-uulan po. Wala akong payong kaya tiis lang. Lakad walang payong, lakad sa ulanan. Ay, nako. Grabe. Parang mga nakaraang mga buwan lang, sobrang dry ng lupa, ng paligid. Wala kang makitang mga green-green halos. Tapos ilang araw lang ang pag-ulan, buhay sila lahat, nag-green lahat ulit. So pauwi pala ako ngayon, naglalakad ako pauwi dahil uh, medyo na-busy ako sa mga nakaraang mga linggo at buwan sa paghahanap ng ikabubuhay. Kahapon nagbisita ako sa bahay namin at napansin ko na parang kailangan akong umuwi ngayon dahil walang gagawa ng ibang mga gawain kung hindi ako. At bigla akong napadaan sa may mga puno ng mangga na may mga bunga. May mga araw na malungkot. Minsan maiisip mo na lang yung mga sitwasyon na bigla ka na lang malulungkot, gano'n. At sa totoo lang po, um, gusto ko talaga na magkaroon sana kami ng bagong bahay. As, as much as possible, sana ma, makalipat sana kami ng tirahan. Makabili sana ako ng, magkapera sana ako, tapos bibili ako ng lupa na hindi dito. Tapos papagawa ako ng simpleng bahay. Makalipat kami. Ayun talaga yung pangarap ko matagal na. Kung feeling ko kasi parang hindi ako sinusuportahan ng Diyos sa mga pangarap ko sa pamilya ko. Pero ganun nga, sa sinasabi ko na siguro hindi talaga ako ang paborito ng Diyos na anak niya. Pero alam ko na mahal niya ako. Minsan, Um, parang minsan iniisip ko, parang sobra naman na ang mga pahirap ng kalooban ko. Eh, marami namang mas deserve na kaluluwa sa mundo na mas makaranas dapat ng mga ganong bagay. Na marami namang mga iba dyan na, na ano, pero bakit mga ganun? Siyempre tao lang din ako. Minsan, nag-iisip ako ng, iniisip ko yung mga sitwasyon ng mga nangyayari sa paligid. Ganyan. Simple lang talaga ang gusto ko sa buhay. Gusto ko lang na magkaroon ako ng peace of mind, peace of heart. Tapos, magkaroon ng maayos na tirahan ang pamilya ko. Makaalis kami dito, sa lugar na ito. Makapagsimula kami ulit. Pero, di sa akin lang yun. Gusto ko lang yun. Pero hindi naman lahat din ng gusto ko ay gusto ng mga magulang ko. Gusto ko lang naman yun. Kasi sa tingin ko yun yung makakaka, mas makakabuti para sa amin. Kung meron kaming ibang lugar na matitirahan, ganyan. Okay din naman dito. Kasi dito naman ang pamilya ng tatay ko. Pero kung ako, kung sa akin siguro, kung bibigyan na lang din naman ako ng Diyos ng pagkakataon na, na magkaroon ng sariling buhay sa akin, ayoko na dito. Maraming mga bagay na hindi talaga sobrang maganda mga nangyari sa akin sa lugar na ito. Tinitiis ko lang kasi dumating na ako sa punto na yung parang naga, yung sa time na may pinagdadaanan ako, dumating ako sa punto na parang naga-ilusyon ako na mayroong isang tao or isang anghel o isang nilalang na literal na mag-rescue sa akin at aalisin ako sa sitwasyon para gumaan yung pakiramdam ko. Gumawa ako ng mga ibang bagay, actions na yun yun. Pero hindi siya nag-work yung mga actions na ginagawa ko. Pero nung na-realize ko, sa mga ganong sitwasyon pala, ano ba yan? <laughs> Naiyak ako.
Sa mga ganong sitwasyon, walang iba talagang tutulong sa sarili mo kundi ikaw. Ikaw lang, ikaw lang mismo yung, yung dadampot sa sarili mo. At babangunin mo yung sarili mo. Papadamitan mo ulit. Papaagandahin mo ulit. Wala. Walang ganong sa, sa imagination lang ng isang tao, nangyayari yung ganon, yung literal na may lalapit sa'yo, mag-rescue sa'yo, aalisin ka sa, sa sitwasyon mo, babaguhin ang sitwasyon mo, tutulungan ka. Walang ganon. Sa, sa, sa isip lang ng isang tao, nangyayari yung mga ganon. Pero sa, sa ang Diyos talaga, hindi siya magpapadala ng isang ng isang tao, isang anghel, isang nilalang o whatsoever na pupunta sa tahanan mo or sasalubungin ka or kung saan para damputin ka at ayusan ka ulit. Walang ganong nangyayari. Ang pag, mga pagbabago sa isang sitwasyon at sa isang buhay ng isang tao ay magsisimula sa'yo. Yun yung na-realize ko. Kaya may mga malalaking desisyon akong ginawa sa sarili ko na noon, kapag iniisip ko na parang, parang hindi ko kayang gawin yun kasi parang hindi naman ako yun. Pero, yun na nga. Since pinapayo ko siya sa ibang mga kapwa ko babae to empower them, kapag nakakita ko ng mga kapwa ko babae na, na depressed, may pinagdadaanan, tapos nag-open up sa akin, palagi kong sinasabi na bigyan mo ng deadline ang lahat ng mga bagay na nagpapahirap sa'yo. Yung, kung nalulungkot ka ngayon, bigyan mo ng deadline kung hanggang kailan ka lang dyan. Kung nadidepress ka ngayon, bigyan mo ng deadline kung kailan mo ma-overcome yan. Lagi kong pinap- pinapayo ng ganun. So, kaya yun yung naano ko din sa sarili ko. Sa lahat ng mga hindi magandang pakiramdam na nararamdaman ko sa mga bagay-bagay, binibigyan ko na siya ng deadline. So, ngayon, buong araw, halimbawa, ngayon buong araw, malungkot lang ako. Sige, malungkot lang ako, nanamnamin ko yung lungkot. Pero bukas, hindi ka na pwedeng maging malungkot. Kasi, maraming mga nakaasa sa likod mo. Pag nanghina ka, manghihina silang lahat. Noon, palagi kong sinasabi, Kapag tinatanong ako noon kung ano daw ba yung ano, biggest regret ko sa buhay ko, parang kapag ini-evaluate ko naman ang sitwasyon ko noon, wala akong makitang regrets sa buhay ko. Wala akong makitang mga maling desisyon na ginawa ko sa buhay ko para pagsisihan ko talaga. As in, ang sarap-sarap talaga ng feeling na yun at gusto ko siyang balikan yung ganung pakiramdam. Naman talaga akong regret na malaki sa buhay ko kasi ev- everything's happened. Binibigay ko talaga ang best ko palagi sa mga choices, decisions ko, ganyan. Pinag-iisipan ko namang mabuti. Pero may mga taong dumaan, taon na dumaan sa buhay ko na na take advantage ako ng pagkakataon, ng sitwasyon, ng mga tao, na ang dami kong kinolektang mga tao sa buhay ko na ipinasok sa buhay ko. Then ngayon ko lang nare-realize at ngayon ko lang nakikita na I was collecting wrong people. Very wrong people. Sila pala yung magatanim sa puso ko ng mga evil emotions, yung inosente kong pakiramdam, napalitan ng mga negativity. Tapos kung dati, proud ako palagi na sinasabi na wala man akong regret. Pero ngayon, parang punong-puno ako ng, ng pagsisisi sa buhay ko. Pa- parang ang daming nawala sa akin na nang hindi ko namamalayan. Kaya, yung isang malaking desisyon talaga na ginawa ko sa buhay ko sa ngayon is eh, um, hindi ko na kailangan ng maraming tao sa buhay. Ang kailangan ko ngayon ay yung sarili ko, yung nanay ko, yung tatay ko, yung mga anak ng kapatid ko, yung mga kapatid ko, sila lang ang kailangan ko sa ngayon. At yung mga iilang tao na, na they still remain with me sa mga sitwasyon na kahit hindi ako okay, kahit hindi ako okay, nandyan sila. Kahit, kahit na ibubuga ko sa kanila yung problema ko, andyan pa rin sila. At hindi nila tinake advantage yung vulnerability ko. Tapos, kahit sa sitwasyon na okay ako, masaya ako, andyan sila. Sa sitwasyon na nakakabangon ako, andyan sila. Never silang nawala sa akin. At never silang gumawa ng hindi mabuti sa akin. Nakakount ko yung mga taong ganun sa akin at iilan na lang sila. Siguro, apat na lang sila or lima. Iingatan ko sila kasi Pag nawala sila, never na akong magkakaroon ulit. Kasi hindi ko nagugustuhin magkaroon ulit.
A few moments later.
Patuloy na ako, uwi na ako. Kasi marami pang naghihintay na trabaho sa akin sa bahay. Tapos mamaya babalik pa ako. At pasensya na po kayo kasi medyo naging emotional talaga ako. Alam niyo na kasi L D R kami ng mga kapatid ko. Yung isa nasa malayo, nasa kabilang tawid ng dagat. Yung isa nasa kabilang bundok. Wala, wala akong kapatid sa paligid. Oh, di ba? Wala. I'm alone. I'm mag-isa. <laughs> Mag-isa lang ako. So, thank you ulit sa panonood. Sana suportahan niyo po ako. Keep subscribing!